Tingnan niyo po yung ano nila dito, sitwasyon. Ano po, ayan o. Oh. Yan. Lalim. Ah! Ang bigat pa naman dito sa katawan. Maglumubog ka na. Ano? Tinambakan nila. Uy! Lumubog ako ng todo. <laughs> Nangyari ka, no? Ano po niyo na ako maghuhugas? Yung tanong. Ayan guys. Binaba ko po paano di uh, ano. Ah, uh, wala kami mahuli. Talagang ngayon. Tingnan mo, oh. Ang tinatambakan po nila, oh. Mga ayan, oh, tumalas ako. Sobrang lakas ng ano niya, ng bako. Pagka ganyan niya sana sa tubig. Paano hindi mabubugaw po yung mga isda, di ba? Ano, tingnan niyo. Manlalim pala niyan. Nagpas tao. Yan, dun yung dory. Dato guys. Laliyo na nini. Parang pirana. Parang pirana. Yan o. Ah, flower horn. Ay, hindi, Gloria. Ano to? Nanini. Pa-comment nga guys kung ano po to. Aliyah, tabal na nini. Lenme. Laki po ng flower horn, no? Kaso, ako pa po ito kasi ang laki ng dalag. Ganyan palaki, oh. Ay, grabe dami ko sugat. Dahil sa kamachiles. Ay, akitan ko po. Oh. Yan lang po yung pwesto ko, yan, oh. Nakaupo lang sa kamachiles. Liya po? Ay, lumubog. Bulig yo. Tambulig. Papaangat na siya. Saan kaya yun? Sa palay ko na yung binidyo, pepakbangan ko na agad. Ito po guys, ewan to. Ay, parang Gloria. Lapad na. Tilapia yo. Kabasi yo.
Kaya ka luto na no. Ito may kang camera mo kami.
Ay, lapad na. Ba, lapad na. Lapad guys, oh.
Ah, lalaki oh. Ay, may kang camera mo.
Ano? Ano? Pla, pla, oh, pla, pla. <laughs> Apa?
Okay. Naraktan mo. Legal, pagka na gini. Ako to, kuto mo yung kaya
Kaya na. Ah. Yan guys, oh, toman. Butit na yan eh. Ay, katakde na yan eh.
Ano pa? Malatiya pa. Simbo mo na nuna naman dito.
Hmm. Hindi to yakin tutukan kasi pepakbungan din eh.
Hindi siya pa matiya
Waping pepakbungan siguro yun eh. Kasi ba, yaka rin eh.
Oh.
Ah, tara, tataka rin.
Simbo mo na nuna yung dito.
Ang laki guys, oh, toman. Yee. For the first time, nahuli, nakahuli ulit ako ng toman. After ilang years, no?
Ay pa mawala. Kasi bakit mo manipis siya pa nga kain?
Oh, tsaka may gira na oh.
Oh.
Kasi makanya niya yung kako, ayan oh, mag ano, nag na siya.
Oh. Tingnan nyo guys, yung nahuling toman ni Kyle ha. Yan, dinalawan namin. Tamaan ni Kyle to. Itong toman na yan, di ba?
Toman.
Solong-solo ni Kyle yan. Yan. Tatanggalin ko na yung tali ko.
Ay.
Oh, kumakagat pa siya.
Nangagat. Huwag ka mangangagat, boy. Ganda ng kulay, no? Kulay blue ay purple. Tas, ang ganda niya. Putulin na lang.
Tuloy na lang, nasa yung tali.
Ay, nasan ba yun?
Nasa yung pan, ano.
Ano? Ay, choking us back.
Off mo na.
Tara, punta tayo rin. Ha, yan guys. Ah, nakahuli na po kami ng toman. Yan, oh. Ha, mamaya naman po. To guys, tinamaan toman. Ito, yun oh. Ayun oh. Sumabit na. Arikon, sakit. Nasugat niya ako. Nasa dulo siya. Mad kabutit niya mo. Awa, sindagul yung butit. Ariko. Ito kita. Bumabalik siya, bumabalik siya. Op, op, op. Op, op, op.
Ano sinabi ko yan?
Aliya. Tan tan na may pa yung kanya pa. Tan na may pa. Oh.
Oh, yan minaboy oh.
Ay, nabo yan. Oh, tan na may pa. Sakto yan, may buntok ay. May kaya yan.
Magulya.
Maragul yan.
Uy. Abitan sama mo ikutin mo.
Oh, lang.
Re, re, re.
Oh, bili mo, bili mo.
Oh.
Bili mo. Makabidyo ya.
Makabijoy, makasarayo.
Masaraya sa. Bala ko yung mamituran kasi yung maminabit eh. Ito na may camera.
Yan, yan.
Ay no, humahatak.
Sige, takan mo. Galit yan. Hirapan tayong kumuha niyan. Sabi mo, pag malapit na.
Malapit na siya. Malapit na lumabas to. Ayun o, humahatak.
Ay, nandun. Ah, tsaka rin.
Yan na siya. Mali, mali lang siya.
Lapiya mo, gano'n na eh. Gano'n na eh.
Hmm?
Tingnan mo muna.
Pagod na to. Ang ganda ng kulay. Baril na mo na eh. Para sure.
Oops, oops.
Ano?
Uy, eh, pala makakasa. Umagat yung tali. Kaya na itong.
<laughs>
Oh, kuto mo yung kaya.
Bayan na. Ah. Yan guys, oh. Toman. Butit na yan eh. Ay katakde na yan eh.
Hindi pa. Malatiya pa. Simbo mo na nuna naman dito.
Hmm. Hindi to kaya tutukan kasi pepakbungan din eh.
Hindi siya pa matira.
Waping pepakbungan siguro yun eh. Kasi ba, yaka rin eh.
Oh.
Ah, tara, tataka rin.
Simbo mo na nuna naman dito.
Ang laki guys, so toman. Yee. For the first time, nahuli, nakahuli ulit ako ng toman. After ilang years, no?
Ay pa mawala. Kasi bakit mo manipis siya pa nga kain?
Oh, tsaka may gira na oh.
Oh.
Kasi makanya niya yung kako, ayan oh, mag ano, nag na siya.
Oh. Tingnan nyo guys, yung nahuling toman ni Kyle ha. Yan, dinalawan namin. Tamaan ni Kyle to. Itong toman na yan, di ba?
Toman.
Solong-solo ni Kyle yan. Yan. Tatanggalin ko na yung tali ko.
Ay.
Oh, kumakagat pa siya.
Nangangagat. Huwag ka mangangagat, boy. Ganda ng kulay, no? Kulay blue ay purple. Tas, ang ganda niya.
Putulin na lang.
Putulin na lang, nasa yung tali.
Nasaan ba yun?
Nasa yung pan ano.
Ano? Ay, choking us back.
Off mo na.
Tara, punta tayo rin. Ha, yan guys. Ah, nakahuli na po kami ng toman. Yan oh. <laughs> Ha, mamaya naman po.
Angel. Hindi na mamumutok. Tingnan nyo guys. Mamula-mula. Oh. Oh. Oh, yan oh. Oh. Dito lang kami. <laughs> Oh. Panalo na na naman. Oh. Oh, yan. Bataan. <laughs> Oh.
Ah.
Oh, mamula-mula sa baba. Oh, kasama.
Kahit wala video. Oh, kitang-kita na.
Oh, yan oh.
Ano pa masasabi?
Oh, kahit hindi magsalita. <laughs> Pla, pla, Kuya Joe. <laughs> Oh, ito si Kuya Joel, oh, Joel Puday. Paki-follow po yung kanyang ano, YouTube channel at Facebook.
Ya! Kahit di ka na magsalita.
Yung kanyang Facebook. Oh.
Nahuli na, nahuli na. Nahuli na.
Nahuli na. Oh.
Hindi ka magsasalita.
Okay. Kahit hindi magsalita.
Ay, ang kaganda sa bal namin. Oh.
Oh, di ba? Ayos na ayos.
Malagbag siya.
Oh, pla pla. Yan guys, sama natin yung sarili natin habang sila nag nagano ng tilapia. Oh, ayan oh.
Link ko?
To guys ha, panibago na na naman to. Mas malaking tinamaan kong konti, parehas lang yata o malaking konti yan.
Ang laking kon.
Oh, ayan. Pinagtulungan namin, tignan nyo, tatlong bala oh.
<laughs> Magkasama.
Oh. Banda mo doon, Kyle. Oh.
Ang bala. <laughs> Bala kina.
Putulin mo yung tali ko, Kyle. Putulin mo yung tali ko.
Wala tayong ta ano, pamutol.
Yan si Kuya Joel, oh, yan ha. Guys ha.
<laughs> Hindi natin alam kung nasaan.
<laughs> Ito ang po ni Kuya Joel Arca. Oh, yan oh, magaling to. Idol ko nga po ni Kuya Joel na yan. Makwento yan. Oh. Wala, mahigpit Kuya Joel.
Ito na, sira yung bala ito.
Ayan, putol na. Ayan guys ha. Nakin yung mga nahuli namin, yung toman. Ah, yan ha.
Bali na siya.
Kita nyo. Oh. Pututan mo itong makayo. Yan, tutuloy na.